Aries, sa 3D Lotto number 6, number 3 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 20 at number 21, at mga numero sa Lotto number 5, number 29, number 18, number 36, number 40 at number 15, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 5, number 6 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 29 at number 20, at mga numero sa Lotto number 14, number 20, number 42, number 31, number 36 at number 29, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 4, number 0 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 27, at mga numero sa Lotto number 21, number 8, number 31, number 39, number 20 at number 11, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 3, number 5 at number 1, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 17, at mga numero sa Lotto number 20, number 44, number 29, number 17, number 12 at number 42, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 6, number 0 at number 2, at sa 2D Lotto ay number 27 at number 12, at mga numero sa Lotto number 13, number 17, number 25, number 2, number 31 at number 38, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 0, number 5 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 9 at number 24, at mga numero sa Lotto number 19, number 21, number 39, number 30, number 27 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 1, number 0 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 22 at number 19, at mga numero sa Lotto number 14, number 25, number 32, number 16, number 11 at number 8, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 5, number 5 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 20 at number 21, at mga numero sa Lotto number 17, number 9, number 36, number 5, number 24 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 4, number 0 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 4 at number 23, at mga numero sa Lotto number 14, number 23, number 31, number 2, number 29 at number 40, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 4, number 4 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 29 at number 11, at mga numero sa Lotto number 30, number 11, number 8, number 28, number 42 at number 22, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 5, number 8 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 25, at mga numero sa Lotto number 10, number 25, number 17, number 41, number 5 at number 36, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 1, number 3 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 25 at number 10, at mga numero sa Lotto number 15, number 31, number 43, number 25, number 27 at number 3, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.